Magandang hapon sa inyong lahat. Ito naman content ko na ito ay tungkol sa patnubay ng magulang para sa anak. Ito naman isi-share ko ito ay tungkol sa aking buhay. Noong ano kasi, noong nag-aaral pa lang ko dati noong high school pa lang ako, hanggang nakatapos ako ng high school sa probinsya. Kaya pagkatapos ko ng high school, hindi na ano ng magulang ko na mag-college. Kaya ang ginawa ko, pumasok na ako ng trabaho. Yan, namasukan na ako sa restaurant. Matagal-tagal din ako doon, mga 3 years. Pagkatapos pumasok ako sa promotion. Tapos iba na naman, pinasukan ko. Ibang promotion na naman, kahit naikot ko na ang lungsod ng Bicol. Sa Legazpi at sa city ng Bicol, sa Daet, lahat, sa Lucena City, lahat-lahat naikot ko doon. Kaya dami kong naging kasamahan doon, iba-ibang mga ugali. At minsan sa opisina din ako nakatira doon. At minsan nag-aano ako pag walang pasok, wala kaming pasok sa opisina, nag-aano ako sa mga nag-iisa ako, nagbibenta ng mga pabango, kung ano-ano, basta sayang din kasi ng araw kahit nasa opisina ako. Tapos, ano kami doon, 15 days doon sa Laguna. Pagkatapos, uwian kami doon sa Bicol. Tapos, nagsawa na ako, sabi ko sa nanay ko na gusto ko naman sa Maynila. Yun. Nakapag-ano ako sa ano, yung pag-apply ako sa St. Luke Hospital. Naging ano ko doon, housekeeping. Apat kami doon, tapos ako lang naiwan. Sabi ko, first time ko naman na makapasok ng ganito, sabi ko. Tapos, hanggang natapos yung ano ko doon, kontrata, na umuwi, pumunta na ako sa Bulacan, doon sa kapatid ng nanay ko, doon sa Bulacan. Tapos, ang ginawa ko habang hindi pa ako nakakapag-apply ng trabaho, pumasok muna ako doon sa bahay. Doon, mga ilang taon ako, mga 4 na taon ako doon. Kaya lang, siyempre, mababa ang sweldo. Kaya naisipan ko din na pumasok ako ng ano sa SM. Yan. Sa SM, ano kami doon, nag-training ako ng 15 days training. Walang bayad yun doon sa SM. May ano kami doon, may agency din. Yan mga hawak namin, mga guys.
Kaya lang sa SM,
Kaya mga ano lang doon, mga buwan-buwan, ilang buwan lang doon, tapos malilipat. Kaya ang problema sa SM. Kaya napakahigpit pa talaga sa pangalan ng isip, ang magandang pakinggan siya.
Pero napakahigpit ng ano doon, lalo na sa uniforme, sa pananamit, di ba? Kailangan plansado siya, saka sa buhok, isa rin yan, saka sa sapatos. Kailangan makintab siya. Kaya ano kasi ng mga tao, pasukan ng mga tao doon. Kaya iba-ibang pakikisama din sa mga tao. Kaya ingat-ingat din siyempre kami pag siyempre pag mga halimbawa pagbasa yung mga sahig, kailangan namin na ingatan siyempre baka madulas siyempre. At pagkatapos pangilang buwan, malilipat ka naman sa ibang mall. Yan, mall ang ano ko, hawak ko sa mall. Minsan naging ano ko, may messenger. Minsan napunta din ako sa SM Mall of Asia. Yan, naikot ko rin yan. SM Mall of, ikot na ikot ko lahat hanggang pinakataas niyan. Sa SM Mall of Asia, tagabukas ng ano, nag-ano ko na nga sa mga ano yan, aircon. Kasi ano ko sa ano, sa cinema, SM Cinema doon sa SM Mall of Asia. Hanggang sa nilipat ako sa, umalis na ako doon, mga inabot din ako ng 2 years doon sa SM Cinema. Tapos pumasok na naman ako sa opisina. Yan. Mas maganda sa opisina, siyempre ano ka lang naman talaga, mag-a-assist-assist ka lang, mga utos-utos lang doon, tapos follow up sa area, linis-linis lang, tapos medyo hindi masyado maigpit doon. Kaya ayan pagkakaiba ng ano, kasi marami naman kayong makakasama doon, kaya nakaka-enjoy din talaga minsan. Kaya abot kamay talaga, kaya yung mga ganyan talaga, talagang kailangan lang talaga yung tiyaga talaga sa trabaho. Yan. Sayang ng araw kahit na papasok at papasok tayo sa ng araw. At kahit papaano, dagdag din papaano sa mga babayarin. Kaya sikap at laban din sa mga kailangan, ingatan natin yung ating sarili. Lagi tayong handa at huwag tayo magpapagutom. Yan, isa din yan. Kaya sa mga aral din sa mga kabataan, siyempre kailangan natin yan. Na huwag natin pabayaan ang ating sarili, na huwag mag-aano sa cellphone, isa rin yan. Na may time tayo sa cellphone pagkatapos natin sa trabaho, tapos halimbawa wala na tayong gagawin, yan, pwede na tayo mag-cellphone.